Direk Lauren may pagpaparinig kay Kapuso actor. Safe na safe talaga si Kim Chiu sa tumatayong pangalawang daddy nito sa showbiz. Hindi uubra ang mga ganong asta. Malaking bagay na nga ang pagpapasok ng mga G M A artists sa Pamilya Network, pero ganun pa rin ang nangyari. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, thank you Direk for always there kay Idol Kimmy. Nakita namin kung gaano siya kaganda at kabusilak ang puso. Kaya siguro ang daming mga lalaki ang desperado na makalapit sa kanya. Naalala ko pa noong nag-mall show sila ni Daddy Paulo Avelino. Napakaganda ng ngiti, super masayahin. Kaya nga nakukuha din ni Papi ang kanyang positive and good vibes sa trabaho. Sa trabaho man o pakikisalamuha sa mga supporters. Gayunpaman, mainam din na lumugar ang mga ibang artists. Kasi kahit alam niyo naman na mayroong Paulo Avelino, siging siksik pa rin. Ayon pa sa isang komento, ang galing ni Direk Lauren. Palaging iniingatan ang alaga niya. Kaya ngayon, sobrang successful ng career. Thankful na never nagbago. Kaya plus factors Kim Chiu sa lahat ng taong walang kaere-ere sa katawan. Kahit ang daming bashers na palagi siyang pinapabagsak at sinisiraan sa social media. Anong sa inyo rito sa panibagong update?